Oh, ano sabi?
Kailangan nating bantayan ng maigi itong si Ramon at may binabalak si Mayor. Gagamitin niya ang panlaban kay Tanggol. At meron siyang bagong utos sa atin. Kailangan natin hanapin si Erica na tinangay ni Santino. Hmm. Dati pangarap ko lang maging isang Ramon Montenegro. Isang napakayaman, napaka makapangyarihang sindikato sa buong Maynila. Naisip ko nga eh, sinanla mo bang kaluluwa mo? Psst. Uy, may makapagpatumba ba sa isang Ramon Montenegro? Pero ngayon, eto ka lang. Hawak ko ang buhay mo. Anong swerte ang dad.